Yung ganitong luto ba sa isda kinakain mo? Yung nilagyan ng toyo, lemon, at saka ng onion? Napakasimple lang nito kaberks, pero sinasabi ko sa'yo, mapaparami rin ang kain mo kagaya ni Chris Kusinero. Kaya tara, kain tayo! Magluluto tayo ngayon ng basa fish. Ito yung nabili natin dito sa store. Isa ito sa mga isda na murang mabibili dito sa Canada. Para itong hito na walang kaliskis, kaya ito madalas na binibili ko kasi nga ito yung mura. Ang ginawa ko, pinrito ko lang siya. Saka ako nag-prepare ng lime at saka onion. Lemon sana pero walang lemon dito sa bahay. Nung maluto na yung mga isda, hinango ko na silang lahat. Inilagay ko lang muna sa tabi dito sa isang plato. Inalis ko yung ibang mantika dito sa pinagprituhan ng isda, tapos iginisa ko itong mga onions. Mas maganda sana kung red onions pero wala rin dito sa bahay. Ginisa ko lang yung onion tapos nilagay ko na yung ating lime. Saka ako naglagay ng toyo. Mas maganda sana kung toyo mansina. Basta tansyahan lang kung gaano kadami yung lalagay nyo ha. Tapos nilagyan natin ng fish powder. Saka gusto ko medyo oily ng konti, kaya lalagyan naman natin ng konting olive oil. Saka natin tikman kung okay na yung lasa niya. Kung gusto nyo lagyan ng betchin o kaya ng magic sarap, bahala kayo. Nung kumukulo na, iniligay ko na tong aking mga isda. Saglit lang, luto na agad mga kaberks.
Lord, maraming maraming salamat sa pagkain ko ngayon. At maraming maraming salamat sa blessing sa araw-araw. Jesus Christ our Lord. Amen.
Simpleng pagkain, okay na si Chris Kusinero. Ganitong luto ng pagkain, isa sa mga paborito ko. Madalas sa Pilipinas, pag maraming isda, lalo na mga galunggong, piniprito ni nanay, tapos ginagawa niyang ganito. Parang isdang bistek Tagalog, yun yata yung tawag niya dito. Masarap yung ganitong ulam, talagang mapaparami talagang kain mo. Maasim-asim na maalat-alat, pero sinasabi ko sa'yo, champion to. Para ka nanonood ng Batang Quiapo habang nakikipagbakbakan si Coco Martin sa mga kalaban, mapapangiwi din yung nguso mo. <laughs> Langya ka, Chris Kusinero, pati si Coco Martin, dinamay mo. <laughs> O sige na, maikli lang tong video natin. Shout out nga pala kay Arceli Elam, kay Josephine Bautista ng Riyadh, at saka kay Kirk Carbero. Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero nga pala, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakay.